Welcome to this channel. Isa na naman pong presentation tungkol sa purgatorio. Bilang Katoliko, ang simbahan ay palaging nagtuturo ng pagkakaroon ng purgatorio. Ito ay isang lugar o estado na umiiral pagkatapos ng kamatayan, na kung saan, kung kinakailangan, tayo ay nililinis sa anumang natitirang epekto ng ating mga kasalanan. Isang paghahanda para makapasok na sa langit ang ating mga kaluluwa, as long as we died in the friendship of God. Kapag namatay ang mga mahal natin sa buhay, bukod sa ating kalungkutan, nag-aalala rin tayo sa kalagayan ng kanilang mga kaluluwa, lalo na kung hindi sila pinakabanal na tao na ating nakilala. O kung sila ay namatay ng biglaan ng walang spiritual na paghahanda. Ano na ang kahihinatnan ng kanilang mga kaluluwa? Sabi nga ng Diyos, be perfect as your heavenly Father is perfect. Dito na papasok ang essence ng purgatory for cleansing or purification. Nasa Biblia ang pag-aalay ng mga panalangin sa mga namatay, Second Maccabees. Kung wala nito ang inyong Biblia, hindi Bibliang Katoliko ang hawak ninyo. Maraming libro ang tinanggal ng Protestante sa Bibliang nagmula sa Catholic Church at nagkanya-kanya sila ng interpretasyon. Tinutuligsa nila ang doktrinang ito kaya nila tinanggal. Dapat pa nga silang magpasalamat sa Catholic Church dahil may Biblia silang ginagamit ngayon. Ito ang bahagi ng librong Second Maccabees sa Biblia na tinanggal ng mga Protestante na tumutukoy sa doktrina ng Purgatorio. Si Saint Elizabeth, reyna ng Portugal noong fourteenth century, ay namatayan ng pinakamamahal na anak. Ito ay si Prinsesa Constance. Nagdulot ito ng labis na kalungkutan sa kanya at kanyang asawa na si King Denis. Isang araw nang siya ay patungo sa isang lugar, ang kanyang sasakyan ay napadaan sa isang kagubatan at isang ermitanyo ang biglang tumalon mula sa likod ng isang puno. Hinabol nito ang sasakyan at humiling na makausap ang reyna. Sa kabila ng mga protesta ng Royal Entourage, hiniling ng reyna na patigilin ang sasakyan. Sinabi ng ermitanyo na habang siya ay nagdarasal, nagpakita dito ang anak na si Constance, na nasa kalunos-lunos na kalagayan at nababalutan ng apoy. Humingi ito ng tulong na maipaabot ang mensahe sa kanyang ina, na siya ay nasa purgatorio at naghihirap. Magtatagal siya sa ganoong lugar at estado sa mahabang panahon at makakatulong sa kanya kung ipagpapamisa siya araw-araw sa loob ng isang taon.
Pagkasabi nito ay biglang nawala ang ermitanyo. Sinabi ng hari na ang pag-aalay ng misa at pagdarasal sa mga namatay ng mga mahal sa buhay ay isang makatao at kristyanong tungkulin. Lalo na ito ay para sa kanilang anak. Sinunod ng reyna ang sinabi ng asawa. Dali-dali siyang pumunta sa simbahan at kinausap si Padre Ferdinand Mendez na kilala sa kanyang kabanalan. Hiniling niyang alayan ng misa ang kanyang anak araw-araw sa loob ng isang taon. Ipinagdasal din ng reyna ang kanyang anak. Hindi nagtagal ay nalimutan na niya ang mga pangyayaring ito. Isang araw ay nagpakita sa kanya si Constance na nakasuot ng puti at nagniningning ito. Sinabi nito na siya ay ligtas na mula sa pagdurusa ng purgatorio at aakyat na siya sa langit. Kinabukasan nagpunta siya ng simbahan upang magpasalamat sa Diyos. Nakita siya ni Padre Mendez at sinabi nitong ipinagdiwang niya ang huling araw ng isang taon noong nakaraang araw. Naalala niya ito mismo ang araw na nagpakita ang kanyang anak. At naalala niyang muli yung ermitanyo. Nagpahayag ng walang hanggang pasasalamat si Saint Elizabeth sa Diyos. Mula noon naging adhikain na niya ang magbigay ng tulong, lalo na sa pamamagitan ng pagbabahagi ng limos sa mga mahihirap. Sa isang pangitain, nakita ni Saint Gertrude ang kaluluwa ng kaibigan niyang madre na namuhay ng may kabanalan. Nakatayo ito sa harapan ng ating Panginoon, nakasuot ng damit na may marka ng kanyang mga dakilang kawanggawa, ngunit hindi niya kayang tingnan ang mukha ng ating Panginoon. Siya ay patuloy na nakayuko at nakatingin lamang sa kanyang mga paa, na mistulang isang kriminal. Ang ganoong kilos ay nagpapahiwatig na hindi niya matagalan, na siya ay nasa harap ng presensya ng Panginoon. Natigilan si Saint Gertrude at gusto niyang malaman ang dahilan ng gayong inugali ng kaibigan. Ang sabi niya sa Panginoon, "Mahabaging Diyos, bakit hindi mo tinatanggap itong aking kapatid na gumawa ng napakaraming kabutihan sa kanyang buhay?" Iniunat ng ating Panginoon ang kanyang mga bisig, na para bang pinapalapit sa kanya, at binabati ang kapuspalad na kaluluwang ito, ngunit ito ay lumayo na parang hiyang-hiya. Lalong siyang nagulat. Tinanong ni Saint Gertrude ang kaluluwa ng kanyang kaibigan, kung bakit hindi niya tanggapin ang pag-anyaya ng Panginoon sa kanya. Ang sabi ng kanyang kaibigan, dahil hindi pa ako nalilinis sa bawat mantsa ng kasalanan na natitira pa sa aking kaluluwa. Kahit na pahintulutan pa ako ng Diyos na pumasok sa kanyang kaharian, hindi ko tatanggapin dahil kahit gaano ako kaayos na sa kanyang paningin, alam ko, sa sarili ko, hindi pa ako karapat-dapat na kanyang maging esposa.
Kaya ang mga banal na kaluluwang iyon ay patuloy na nagtitiis sa kanilang pagdurusa. Gusto nila tuluyang matransform para sa Diyos, na hindi nila nanaisin na umiwas sa kaunting bahagi man ng kanilang paghihirap. Tinanggap nila ang kanilang kalagayan ng may kagalakan, na lalong lumalago sa pagiging busilak habang palapit na sila ng palapit sa kanilang paglaya. Isang kwento ang isinalaysay tungkol kay Saint Teresa ng Avila tungkol sa usapin ng purgatorio. Isang pari na kilala niya ay kamamatay lamang. Ipinahayag sa kanya ng Diyos na mananatili ito sa purgatorio hanggang sa makapag-alay ng misa para sa nasabing pari sa kapilya ng isang bagong bahay ng mga Carmelites, ang congregation nila. Nagmamadaling pumunta si Teresa sa lugar na pwedeng tayuan at pinasimulan kaagad sa mga manggagawa ang mga dingding ng kapilya. Ngunit dahil ito ay magtatagal pa rin, kumuha siya ng pahintulot mula sa obispo para sa isang pansamantalang kapilya na pwedeng maitayo agad. Nang magawa ito, doon na ipinagdiwang ang misa. Habang tumatanggap ng komunyon, nakita ni Teresa ang isang pangitain ng pari na nagpasalamat sa kanya ng buong kasiyahan bago pumasok sa kaharian ng Diyos. Ang pagpapakita ng pagmamalasakit sa mga patay at sa malapit ng mamatay ay isang tanda ng pag-ibig at kawanggawa sa kapwa. Si Blessed Raymond ng Capua, ang biographer ni Saint Catherine ng Siena, ay isinulat na si Saint Catherine ay nasa tabi ng kanyang amang si Giacomo sa mga huling oras nito. Sa isang revelation, nalaman ni Catherine na ang kanyang ama ay nasa purgatorio at nangangailangan ng isang paglilinis. Nakiusap si Catherine sa Diyos na hayaan nito na siya na lang ang magdusa ng mga pasakit ng pagbabayad sala para sa kanyang ama upang makapasok na ito kaagad sa langit. Sumang-ayon ang Diyos, si Giacomo, na labis na nagdurusa noon, pagkatapos ay nakaranas ng isang masaya at mapayapang kamatayan. Habang si Catherine ay dinapuan ng mabigat na karamdaman na nanatili sa kanya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Nasaksihan ni Raymond ang pagdurusa ng santa. Ngunit napansin din niya ang hindi kapani-paniwalang pagtitiis at pasensya nito sa mga paghihirap, kasama na rin ang malaking kagalakan sa ngalan ng kanyang ama. Dahil sa pagiging makamundo ng isang babae, napagpasiyahan ni Padre Lacordaire na sulatan ito at ikwento ang isang magsasaka sa Poland na namatay at napunta sa Place of Atonement. Ito ay sa lugar ng apoy ng pagbabayad sala ng mga kasalanan ayon sa banal na katarungan ng Diyos o ang Divine Justice. Ang banal na asawa ng magsasakang ito ay patuloy na nagdarasal para sa kanyang kaluluwa.
Sa paniniwalang hindi sapat ang kanyang mga panalangin, nais niyang hipuin ang puso ng mahal na Panginoong Hesukristo sa pagdaraos ng isang misa para sa kaluluwa ng kanyang asawa. Dahil sa kahirapan wala siyang pera upang maialay sa pagpapamisa. Nilapitan niya ang isang mayamang atheist o taong walang paniniwala sa Diyos at mapagkumbabang inilapit ang kanyang pinoproblema. Naantig ang puso ng mayamang ito at ibinigay sa kanya ang hiling nito. Nakapagpamisa agad ang butihing asawa. Makalipas ang ilang araw, pinahintulutan ng Diyos na magpakita ang kaluluwa ng magsasaka sa mayamang nagkawanggawa. Ang sabi niya, nagpapasalamat ako sa iyong tulong dahil sa banal na misang inialay sa akin, at nailigtas ang aking kaluluwa mula sa pagkakabilanggo sa purgatorio. Ngayon bilang kapalit ng iyong kabutihan, naparito ako sa ngalan ng Diyos, upang bigyan ka ng babala tungkol sa nalalapit mong kamatayan. Kailangan mo nang makipagkasundo sa Diyos. Dahil sa mga sinabi ng kaluluwa, ang mayamang lalaki ay agad na nagbalik loob sa Diyos. Namatay siyang may pinakamalalim na pagtanggap at pagmamahal sa sagradong puso ni Jesus. Ang isang banal na madre ay matagal nang nag-aalaga ng isang mahirap makasundong dalaga. Ang huli ay nasa isang kakilakilabot na pisikal at espiritual na kalagayan. Ang hindi katanggap-tanggap na pamumuhay nito ay humantong sa isang nakakahiyang sakit. Sa kapanahunan natin matatawag siguro itong mga sexually transmitted diseases na naging dahilan ng pagkasuklam at pandidiri ng mga tao sa kanya. Ang impeksyon na kumalat na sa kanya ay nagbunsod sa kanyang mga kapitbahay na pilitin siyang maikulong sa isang isolation ward. Tanging ang madreng ito ang nakakatagal lang sa kanyang kondisyon at lagi siyang dinadalaw. Dinadalhan siya ng mga malilinis na damit at pagkain. Gayunpaman, ang tanging kabayaran na natanggap ng madre para sa mga gawaing ito ng awa at pagmamahal ay mga insulto lamang mula sa babae. Kapag kinakausap siya ng madre tungkol sa Diyos, sasagot siya ng mga sumpa at masasamang pananalita. Isang gabi, dumanas ng matinding seizure ang dalaga at namatay sa loob ng ilang minuto. Sa bingit ng kamatayan, naaalala niya ang awa ng mahal na Inang Birhen na tinatawag niya noong bata pa siya. Ang sabi niya, ikaw na hindi umiiwas kahit yaong mga tinalikuran na ng mundo, inang puspos ng awa, sagipin mo ako, kung iiwan mo ako, tuluyang mawawala ang aking kaluluwa. Lumapit si Maria sa kanya, binigyan siya ng inspirasyon na gumawa ng kanyang pagsisisi at iniligtas siya nito mula sa impyerno. Kinaumagahan, natagpuan ang kanyang kahindik-hindik na katawan sa sahig ng kanyang selda. Itinuring ng lahat ng naroroon na tuluyang napunta sa impyerno ang kanyang kaluluwa.
Ang madre na nag-alaga sa kanya ay kumbinsido din sa kanyang kapahamakan, kaya nabura na itong babae sa isipan ng madre. Isang araw, ang kaluluwang iyon na inakala ng madre na sinumpa ay nagpakita sa kanya. Hindi mangyayari itong pagpapakita ng kaluluwa kung walang pahintulot ang Diyos. At nagsabi, idinadalangin mo ang lahat. Bakit mo ako nakalimutan? Nagulat ang madre. Nasa purgatorio ka ba? Sinabi sa kanya ng babae na natamo niya ang himala ng kaligtasan sa oras ng kanyang kamatayan. Nagmakaawa siya para ipagdasal ang madre na mailigtas mula sa purgatorio. Ang madre ay taimtim na nanalangin sa mahal na Inang Birhen. Kalaunan, nagkaroon ng sumunod na aparisyon ang madre. Nakita niya ang kanyang mga panalangin na sinagot agad ng mahal na Inang Birhen nang makita niyang inaakay mismo nito ang kaluluwang iyon sa langit. Mahal na Inang Maria, salamat sa iyong kabutihan, ang sabi ng madre. Si Saint Louis Bertrand, isang pari noong ikalabing pitong siglo, ay nag-alay ng mga misa, mga panalangin, at mga sakripisyo para sa kanyang namatay na ama. Sa wakas ay nabigyan siya ng pangitain ng pagpasok ng kanyang ama sa langit. Nangyari lamang ito pagkatapos ng walong taong panalangin na kanyang isinagawa at inialay. Si Saint Stanislaus Kostka, noong baguhang seminarista pa lamang, ay nakatanggap ng pagbisita ng isang kaluluwa mula sa purgatorio. Ito ay nababalot ng apoy at labis na nagdurusa. Tinanong niya ang kaluluwa kung ang apoy sa purgatorio ay maihahambing ba sa kung ano ang mayroon tayo sa lupa. Sinabi sa kanya ng kaluluwa na ang apoy ng mundong ito ay isang tila simoy ng hangin lamang kung ihahambing sa apoy sa purgatorio. Halos hindi makapaniwala ang batang seminarista sa kanyang narinig. Sinabi niya na gusto niyang maramdaman ang apoy na iyon, kung maaari. Sinabi sa kanya ng nag-aalab na kaluluwa, ang isang taong nabubuhay pa ay hindi kayang tiisin ang kahit isang maliit na dampi ng apoy na iyon. Ngunit iunat mo ang iyong kamay at magkakaroon ka ng ideya sa sinasabi ko. Inunat ni Stanislaus ang kanyang kamay at pinatak ng kaluluwa ang isang patak ng pawis nito. Ang sakit na naramdaman ni Stanislaus ay napakatindi at nagpakawala na siya ng isang kakilakilabot na sigaw at tuluyang hinimatay. Sumugod sa kanyang selda ang ibang mga kasamahan nang marinig ang kanyang sigaw. Pagdating ng mga ito, ikinuwento niya ang dahilan ng kanyang pagsigaw. Nang marinig ang paglalarawan ng pangyayari, ang lahat ay nakaramdam ng takot. Lalong tumibay pa ang pagmamahal at paglilingkod nila sa Panginoon at sa kanilang mga gawain tungo sa pagkapari.
Nagpasyang paramihin pa ang kanilang penitensya at mga panalangin at umiwas lalo sa makamundong kasiyahan. Pinangatawanan nilang sabihin sa lahat ng kanilang kakilala ang tungkol sa pambihirang pangyayaring ito, upang hikayatin silang maiwasan ang purgatorio at mapabilis pa ang paglaya ng mga kaluluwa kung nandoon na sa estadong iyon. Si Saint Stanislaus Kostka ay nabuhay ng isa pang taon sa patuloy na paghihirap mula sa paso sa kanyang kamay na hindi na gumaling. Bata siyang namatay sa edad na labing walo. Noong ikalabinlimang siglo, ang kapatid na babae ni Saint Vincent Ferrer ay nagpakita sa kanya nang siya ay papasok na sa langit. Ipinahayag niya na kung hindi dahil sa maraming misa na inialay sa kanya ng kapatid na pari, ang kanyang oras sa purgatorio ay mas matagal pa sana. Ang sumusunod ay mula sa salaysay ni Saint Vincent Ferrer at magpapakita kung paano natin dapat ayusin ang ating mga buhay ayon sa mga tamang kautusan ng Diyos. Isinalaysay niya na may isang archdeacon sa Lyons, France, ang iniwan ang makamundong pamumuhay at nanirahan sa lupain ng disyerto upang magpenitensya. Siya ay namatay sa parehong araw at oras ng pagkamatay ni Saint Bernard. Pagkamatay niya, nagpakita siya sa kanyang obispo at sinabi ang ganito. Alam mo, Monsenyor, na sa mismong oras na pumanaw ako, tatlumpu't tatlong libong tao rin ang namatay. Mula sa bilang na ito, kami ni Bernard ay umakyat sa langit agad-agad, tatlo ang pumunta sa purgatorio, at lahat ng iba ay nahulog sa impyerno. Hindi ito sabi-sabi lamang. Kinuha ito sa salaysay ng isang kilalang santo. Nakakapagdulot ito ng matinding kaisipan sa atin sa klase ng ating pamumuhay. Kaya nga ang sabi ni Saint Paul, work for your salvation with fear and trembling. Maaaring hindi tayo makarinig o makaranas ng mga encounter sa mga kaluluwa sa purgatorio, tulad ng naranasan ng mga santo, subalit itinuturo nila sa atin ang mga dapat gawin. Tayong mga nabubuhay pa kung paano sila matutulungan. Maaaring nandoon ang mga mahal natin sa buhay. Pwede natin silang alayan ng misa, most efficacious way because this is the passion, death and resurrection of our Lord Jesus, magdasal ng rosaryo, o anumang simpleng panalangin ng panawagan kay Jesus para sa kanila. Offer up yung mga inconveniences natin tulad ng traffic o mahabang pila. Simpleng fasting from food or anumang bagay na gustong-gusto nating gawin, subalit ipagpapaliban muna para sa kanila. Maraming paraan para sila ay matulungan. Alam ba ninyo, in return pwede rin tayong humingi ng tulong sa kanila dahil sila ay considered na ring mga santo. There's no way for them to go down but to go up.
Remember, we are Catholic Christians. We are not Bible alone. We also have traditions with capital T. Noong panahon ni Kristo at mga apostoles, wala pa namang Biblia. Ang sinundan ng mga tao sa kanilang pamumuhay ay ayon sa tradisyon na mula din sa mga turo ni Kristo na naipasa na through words of mouth, from one generation to another. We interpret Holy Scripture based on the teachings of the Church. No such thing as personal interpretation. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.